Hello guys, so today is my birthday. And wala akong ganap, ito lang suot ko. Kasi ano, hindi naman ako nag-expect ng kung ano-ano man. Katapos lang tumawag ng tatay ko, and ngayon syempre mag-video-video tayo para update-update naman tayo sa ating YouTube. <clears throat> So hapon na dapat ano pala ako mag-video okay, hindi na ako nakapag-video okay. So habang kausap ko si tatay, kasi siguro alam niya birthday ko ngayon, yang dumating si Habi at may pa-cake siya. May pa-cake. Ba, July ano pala yan ah. Charan! <laughs> Tingnan natin kung ano naka-cake guys. Ayan. Happy birthday, Mama Lisel, and from Chacha and Aching. So buti na lang wala yung aking edad dito. Malalaman niyo pa kung ilang taon na ako. Charot. So ayan yung ating candle, ano, candle natin. Super liit. Pwede, pwede na yan. So ito yung ating cake. Ayan.
Okay na.
Ating pala guys yung ating handa. Meron tayong tube ice, may one point five na Coke, di ba? May tinapay na mainit. So ayan. Tapos yung ating cake. So yan lang guys. Dito tayo sa kwarto. Ayan. Nahinga si tita mo. Ayan.
Sino?
Ano daw makakain? Eh, sabi ko cake si, ah, si, si ate. So ito ang ating pansit, kanton. Kukunti kasi yung pansit. Yan lang. Kasi wala naman talaga kami dapat handa. O, diba? Ito nga sabi ko diba sa customer to ni Jeff, siya ang nagbayad ng cake. Kasi wala talaga kaming budget para sa aming handa. Tapos dinagdagan niya na lang ng pansit canton. Kasi ito, sisindihan na.
Pwede ba ako sa kanya?
<laughs> Tapos ito, bili ni Habi, tsaka yung Coke lang.
Sa kanya si, si Leonie? Oh.
Ano pa siya? Ito pa yun. Lagyan mo ko, be. Ako mag-video. So ito yung ating pang hiwa, pang slice ng cake, pang bread knife yan eh. Pang steak pala.
Sa baba ko ba?
Ay, nahulog siya.
Di ba kayo mo? Mamaya na, di pa naiiwan.
Tama na, be. Si Lola, lagyan mo. Sayang yung
Dito pa.
Hmm.
Meron po sa labas.
Marumi.
Di pa. Di po.
Marumi. Hindi na.
Pagkakain na tayo, hindi muna tayo nag-ano. <laughs> Tama na.
Hindi na. No. Mm. Okay.
<laughs> Tinapay. Dapat cake yung ating tinapay. Di ba natin kakainin yan?
It's dessert lang.
Ha?
Ikaw kumain.
Yan, palaman natin yung pansit canton sa tinapay. Mm.
Birthday, Mama.
Si Ating naman kakanta.
Happy birthday, Mama. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mama.
Go na. One, two, three. Happy birthday.
Yay!
<laughs> Yan. Maano, malambot yung ating icing. Yan. Ayan.
Ang laki nandito, oh.
Hindi yan slice. Pero yan tumuro.
Hmm. Yan na.